Mga kababayan nating seniors, kung kayo ay animnapu o animnapu't lima pataas at nakatanggap ng S S S pensyon, makinig kayo ng mabuti dahil mayroon akong napakahalagang balita na dapat ninyong malaman ngayong buwan ng Oktubre dalawang libo dalawampu't lima. Baka kayo ay hindi nakakaalam na may maaari kayong matanggap na hanggang sampung libong piso sa buwan na ngayon at maraming seniors ang hindi nakakaalam nito kaya nawawala lang ang pera nila. Tingnan ninyo, noong Setyembre pa nagsimula ang bagong S S S Pension Reform Program na pinagtibay ni Presidente Marcos at ito ay tatlong taon na programa hanggang dalawang libo dalawampu't pito. Ang ibig sabihin, hindi ito one time lang, kundi taon-taon kayong makakatanggap ng dagdag hanggang tatlong taon. Ang mga retirement at disability pensioners ay makakakuha ng sampung porsyento na taas bawat taon, habang ang survivor pensioners naman ay limang porsyento. Pero heto ang mas importante, maraming seniors ang hindi pa nakakaalam na may kasamang special payment at iba pang benepisyo na pwede nilang kunin ngayong buwan. Kaya kung gusto ninyong malaman kung paano makakakuha ng buong halaga na ito, kung paano hindi mawawalan ng pera, at ano ang mga dapat gawin para sigurado na makukuha ninyo ang lahat ng benepisyo na karapat-dapat sa inyo, kailangan ninyong makinig hanggang dulo ng video na ito dahil ipapakita ko sa inyo lahat ng detalye, walang tago. Kaya nga mga mahal kong kababayan, umupo muna kayo ng maayos, kumuha ng kape o tubig, at pag-usapan natin ito para sa inyo at sa inyong pamilya. Ang S S S Pension Reform Program na ito ay nakakatulong sa mahigit tatlong punto walo milyong pensioner sa buong bansa at naglalaan ng siyampu't dalawang puntos walong bilyong piso mula dalawang libo dalawampu't lima hanggang dalawang libo dalawampu't pito. Ang maganda dito, ito ay automatiko na idadagdag sa inyong regular na pensyon bawat buwan, walang kailangang i-apply ulit o pumila sa S S S office. Halimbawa, kung dati ay nakakakuha kayo ng anim na libong piso monthly pension, ngayong dalawang libo dalawampu't lima, dahil sa sampung porsyentong increase, aabot na ito ng anim na libo at anim na daang piso. Tapos next year, September two thousand twenty-six, dadagdag ulit ng sampung porsyento base sa bagong halaga, kaya tataas ulit. At sa dalawang libo dalawampu't pito, dadagdag pa ulit. Kaya makikita ninyo, lumalaki talaga ang inyong benepisyo taon-taon. Pero tingnan natin ng mas detalyado kung paano ito talagang kumikita para sa inyo. Kung halimbawa, ang inyong basic pension ay pitong libong piso kada buwan bago ang programa, pagkatapos ng Setyembre dalawang libo dalawampu't Lima increase, magiging pitong libo pitong daan piso na yan. Then sa dalawang libo dalawampu't anim, magiging walong libo at apat na raan pitumpu piso at sa dalawang libo dalawampu't pito, aabot na ng siyam na libo tatlong daan dalawampu't piso. Kaya makikita ninyo, lumalaki talaga ang inyong kita dahil base sa percentage, hindi fixed amount lang. At ito ay malaking tulong, lalo na ngayong tumataas ang presyo ng bilihin. Pero heto pa, may isa pang importanteng bagay na dapat ninyong alamin, ang thirteenth month pension na binibigay ng S S S bawat Disyembre. Ito ay katumbas ng isang buwan ng inyong regular pension at kung mas mataas ang regular pension ninyo dahil sa mga increase, mas mataas din ang thirteenth month ninyo. Kaya halimbawa, kung ang pension ninyo ay umabot na ng walong libo, ang thirteenth month ninyo ay walong libo rin. Ngayon, maraming nagtatanong tungkol sa sinasabing tatlong libong piso na bonus. Kailangan nating maging clear dito dahil maraming kumakalat na maling impormasyon online. As of ngayong Oktubre dalawang libo dalawampu't lima, walang opisyal na anunsyo mula sa S S S tungkol sa tatlong libong piso bonus na hiwalay sa regular pension increase. Ang tunay na dagdag na natatanggap ninyo ay yung sampung porsyento o limang porsyento increase depende sa uri ng pensyon ninyo, plus ang thirteenth month pension sa Disyembre. Pero may iba pang mga benepisyo na maaari ninyong makuha na maraming hindi nakakaalam. Una, kung kayo ay may My S S S Pension Booster Account, ito ay voluntary savings program na may tax-free investment earnings at mataas na interest, umabot ng halos pitong porsyento ngayong taon. Pangalawa, kung kayo ay qualified senior citizen, may additional benefits kayo galing sa D S W D Social Pension Program para sa indigent seniors na walang sapat na regular pension at ito ay umabot ng limang daan hanggang isang libo piso monthly depende sa inyong location. Pangatlo, huwag kalimutan ang senior citizen discount at P W D benefits kung applicable dahil kahit pensioner na kayo, entitled pa rin kayo sa mga discount na ito sa gamot, grocery, at iba pa. Kaya paano ninyo masisimulan na makuha ang lahat ng ito? Una, siguraduhin na updated ang inyong S S S records at bank account information. Pumunta sa nearest S S S branch o mag-log in sa My S S S portal online para i-check kung tama ang inyong detalye. Maraming seniors ang nawawalan ng pera dahil wrong bank account number or expired na I D sa records. Pangalawa, alamin kung kailan ang inyong eksaktong payout date. Ang S S S ay nagbabayad twice a month base sa huling numero ng inyong S S number.
Kung ang number ninyo ay nagtatapos sa zero hanggang four, ang pensyon ninyo ay dumadating sa unang kalahati ng buwan, mga first to fifteenth. Kung lima hanggang siyam naman, second half ng buwan, mga sixteenth to thirty-first. Kaya i-check ninyo ang inyong S S number para malaman kung kailan kayo dapat mag-expect ng payout. Pangatlo, kung hindi pa kayo naka-enroll sa online banking or di kaya ay naka-A T M, mas mabuting gawin na ito para di na kailangan pumunta sa bangko, lalo na kung mahina na ang katawan o malayo ang branch. Maraming bangko ay may senior-friendly programs na tumutulong sa enrollment process. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga dapat ninyong iwasan para hindi mawala ang pera ninyo. Una, huwag paniwalaan ang mga text messages, emails, o Facebook posts na nagsasabing kailangan ninyong mag-register ulit o magbayad ng processing fee para makuha ang increase. Ang S S S ay hindi humihingi ng bayad para sa pension increase dahil automatiko lang ito. Kung may nakita kayong ganito, scam yan, huwag ibigay ang inyong personal information. Pangalawa, bantayan ang inyong bank account regularly, kahit once a week. Minsan may mga technical errors sa payout o may mga unauthorized transactions kaya mas mabuti na aware kayo agad. Pangatlo, kung may problema sa payout o kulang ang natanggap, tumawag agad sa S S S hotline o pumunta sa branch. Huwag maghintay ng matagal dahil may prescribed period ang mga claims. Ang S S S hotline ay one four five five zero nine two zero six four four six two five five at pwede rin kayong mag-email sa member underscore relations at sa s s s dot gov dot p h. Magtanong ng Certificate of Payment or Proof of Remittance para may resibo kayo. May isa pang mahalagang punto na dapat ninyong malaman tungkol sa tax implications. Ang magandang balita, ang S S S pension ay hindi taxable income kaya walang kaltas na buwis dito. Kahit tumaas pa ang inyong pension dahil sa increase program, tax-free pa rin ito. Pero kung kayo ay may iba pang income, gaya ng rental property o business, yun naman ay taxable depending sa amount. Kaya kung may tax concerns kayo, mas mabuting kumonsulta sa accountant o sa B I R para sigurado. At isa pang reminder, kung kayo ay kasama sa Employees Compensation Program dahil ang inyong retirement ay work-related injury or illness, may separate benefits din kayo mula doon na hiwalay sa regular S S S pension, kaya i-check din yan. Para sa mga may tanong tungkol sa survivor pension, kung ang deceased member ay nakakuha na ng ten percent increase before siya namatay, ang bagong computation ng survivor pension ay base na sa increase amount. Ang survivor pensioners ay nakakakuha ng five percent increase yearly at ito ay nakabase sa current pension nila, hindi sa original amount.
Kaya kung ang deceased member ay may pitong libong pension before, at ikaw bilang spouse ay nakatanggap ng survivor pension na apat na libo limang daan, ang limang porsyentong increase ay i-apply sa apat na libo limang daan, hindi sa pito libo. Mahalaga itong maintindihan para walang pagkalito. Heto pa ang isa pang tip na makakatulong sa inyo. Kung kayo ay qualified para sa disability pension at retirement pension pareho, piliin ang mas mataas na computation. Minsan kasi, ang mga seniors ay hindi alam na pwede nilang i-convert ang disability pension to retirement pension once they reach sixty-five. At kung mas mataas ang retirement pension computation, pwede nila ito kunin. Pumunta lang sa S S S para mag-inquire tungkol dito. At kung kayo naman ay nagwo-work pa after retirement at patuloy na nag-contribute sa S S S, meron kayong pwedeng gamitin na advanced years pension para madagdagan pa ang inyong pension base sa additional contributions. Hindi ito automatic, kailangan ninyong mag-apply kaya huwag kalimutan. Sa pagtatapos ng ating pag-uusap ngayong araw, gusto kong ipaalala sa inyong lahat na ang S S S pension increase na ito ay resulta ng mahaba't mahabang pag-advocate para sa ating mga seniors. Kaya nga mahalaga na gamitin natin ng tama at huwag palampasin ang mga benepisyo na karapat-dapat natin. I-share ninyo ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapitbahay, o kamag-anak na seniors din, para makaalam din sila. Maraming matatanda na hindi marunong gumamit ng technology o hindi nakakakita ng mga updates, kaya tayo na ang tumulong sa kanila. Tandaan, ang bawat piso na natatanggap ninyo ay galing sa inyong sariling contributions noong kayo pa ay nagtatrabaho, kaya dapat lang na makuha ninyo ang buo. Mag-ingat lagi, bantayan ang inyong kalusugan, at huwag mahiyang magtanong sa S S S kung may hindi kayo maintindihan. Nasa kanila yan ang responsibilidad na tulungan kayo. Salamat sa pakikinig at sana nakatulong ang video na ito sa inyong lahat. Ingat lagi mga lolo at lola, at sana ay mabuti ang kalagayan ng inyong mga puso at katawan. Hanggang sa muli, paalam.